Gemini, maligayang pagbabalik. Ang pagbasang ito ay para sa lahat. Alamin natin ang iyong near past, present, at ang iyong near future. One more. Gemini, nakikita sa iyong near past ang pagkakaroon ng trust issue. Nagkaroon ng hindi pagkakaintindihan, disconnection, nagkaroon ng struggle sa pagdedesisyon na siyang naging dahilan ng mga conflict, Gemini. Nakaramdam ka na hindi mo talaga alam kung saan ang iyong direction. Maaaring yung iba sa inyo sa nakalipas ay nalito, maaaring may sinisi ka sa nakaraan, may mga nakaranas ng heartbroken, paghihiwalay, pagluluksa. Mas naging emotional ang iyong person sa inyong relasyon sa iyong near past. Nakikita dito yung takot. Magkaiba kayo ng iyong person ng pinapangarap o ng gustong mangyari. Nagkaroon ka ng magandang balita about sa travel. At nakikita sa iyong nakaraan ang magandang pagsisimula o magandang timing para magsimula ng isang business. Nakikita dito ang isang panunuyo na nagbibigay. Maaaring ikaw ay may natanggap, may nakikipagkasundo, nakaramdam ka ng pagod dito. Sa pagkakaroon mo ng mga problema sa iyong nakaraan, pinanghinaan ka ng loob, nawalan ka ng ganang kumain, naging arugante ka, naging matalas ang iyong dila, nawala ka na sa katwiran, naging immature na. Yung iba naman sa inyo, idinaan na lamang sa pagkakaroon ng bisyo na, na napakahirap ng tanggalin. Nakikita dito yung sari-saring sama ng loob, pain, unhappiness. Dahil nga nandito ang Three of Swords, ang tatlong swords na nakatarak sa puso. Lahat na yata ng lungkot o sakit nandito na sa Three of Swords. Maaaring ikaw ay naloko ng iyong person, naloko ka ng iyong kaibigan, naloko ka ng iyong pinagkakatiwalaan, naloko ng iyong kapamilya. Yung mga inaasahan mo ay hindi natupad, lalong-lalo na pagdating sa isang relasyon. Maaaring ikaw ay sobrang na-down o na-disappoint sa mga nangyayari. Nawala na ng tiwala, halos hindi mo na pahalagahan ang iyong sarili dahil sa iyong mga nararamdamang kalungkutan and lack of emotional maturity.
Yung pagbabalat kayo o nagkukunwaring mahal mo ang iyong person, nakikita rin dito, Gemini. Kaya isa yan sa nagiging dahilan na hindi ka masaya sa iyong relasyon. At nakikita rin dito na maaaring may naloko pagdating sa business. Yung taong pinagkakatiwalaan mo ay sumira ng iyong tiwala. Kahit ikaw ay sobra nang nagtiyaga, ginawa mo na ang lahat ng pagsisikap, pero sa bandang huli, hindi pa rin nangyari ang gusto mong mangyari. Na-disappoint ka rin sa mga financial opportunities na dumating sa buhay mo. At yung iba sa inyo, grabe ang galit na nararamdaman sa iyong nakalipas. Sobrang pagluha, sobrang trauma, pagkalito. Masasabi mo na ikaw ay dumanas sa isang pinakamahirap na sitwasyon, pinakamalungkot sa iyong buhay. Hindi ka agad-agad makamove on sa mga nangyari. Nagkaroon ng mga argumento, strike sa trabaho. Kaya naman pagdating sa iyong kalusugan, sinasabing pag-ingatan mo ang iyong nararamdaman na kalungkutan. Kung hindi magiging maingat, nakikita dito ang anxiety, depression, cardiac issue, mental health issue, o kung ano paman ang nararamdaman, kailangan ingatan mo ang iyong mental and emotional health. Importanteng makarecover dahil dyan ito ang iyong present na sitwasyon. May malaking dalang pagbabago ang Wheel of Fortune. Painful endings. Bagamat nandyan pa rin ang pagiging martir ng iba, pagiging playing victim, mga bayolenteng galawan, maaaring may mag-collapse pa rin dahil sa mga kalungkutan, dahil sa mga mahihirap na sitwasyon. Ang The Star ay nagki-create ng paggaling, renewal, nagbibigay siya ng liwanag. At nandito din ang The Emperor. Ito ay isang father figure na umaayos ng mga problema, lalong-lalo na pagdating sa problema ng isang relasyon. At nandito ang Ten of Cups. Makikita dito ang magandang resulta, pagiging masaya ng isang pamilya. Di man ganon kadali ang pagkakaroon ng mga kasagutan sa iyong nagiging problema, pero umasa ka sa plano ng universe. May malaking pagbabagong paparating. Asahan mo yan, Gemini. Ang lahat na iyong nararanasan ay pagsubok lamang. Maaaring sa ngayon nababagalan ka sa proseso, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Kaya naman, Gemini, ina-advisean ka na kailangan mag-focus ka sa gusto mo mangyari sa iyong buhay. Asahan mo magkakaroon ng clarity ang mga pinoproblema mo. Ang iyong negative energy ay marirelease, maaari nang ma-expose o malaman ang mga kasinungalingan. If you have been experiencing fear or anxiety, it should begin to subside. If you have lost something, the moon reverse is a sign you will find it, Gemini.
Sa ngayon, nahihirapan ka lamang ihiwalay ang iyong realidad sa iyong pinapantasya. At sinasabi din niya kung ano yung mga nararanasan mo ngayon, huwag kang mag-alala, magiging maayos ang lahat. Magkakaroon ng clarity. Kung meron kang hinihintay na isang desisyon, sinasabi niya magkakaroon ka ng kasagutan o kaliwanagan. Sa mga magkakarelasyon, makikita na yung mga tunay na ugali. Magkakaroon din ng kaliwanagan, lalong-lalo na pagdating sa iyong career path. Nagpapakita ito ng sign na pwede nang mag-start. Makikita mo na dito yung kaliwanagan, mararamdaman mo na yung kumpiyansa sa iyong sarili, magkakaroon ka na ng direksyon. Ganon din pagdating sa financial. This may start to become a clearer. Dagdagan mo pa ang iyong pananalig. Kung ikaw ay naghihintay ng resulta about sa kalusugan, nakikita rin dito na maaaring magkaroon na ng clarity. Malalaman na kung ano ang nagiging dahilan ng problema mo. Seven of Cups. Kailangan magkaroon ka ng focus. Tulad ng sinasabi ng The Emperor, kung ano ang gusto mong mangyari sa iyong buhay para magkaroon ito ng direction. Hindi nga lamang pwedeng pagsabay-sabayin lahat, Gemini. Kaya ang nagiging problema mo, nahihirapan kang ihiwalay ang iyong realidad sa iyong mga pinapantasya, sa iyong mga pinapangarap, sa iyong mga nai-imagine. Doon ka lamang sa makatotohanan, Gemini, sa totoong pwedeng mangyari. Sa ngayon, iyon muna ang iyong isipin. Kung ikaw ay gusto mag-start muli ng business o mag-change ka ng iyong career, tutulungan ka, sasang-ayunan ka ng universe sa iyong mga pinaplano. Hindi lamang ito sa mga nakakaranas ng hirap na sitwasyon. Ganon din para sa mga maayos o magaganda ang sitwasyon, magkakaroon ng mga malalaking pagbabago. Kaya umasa ka, malay mo, mas lumago pa ang iyong negosyo kung ikaw ay may negosyo. Kaya i-embrace ang dalang pagbabagong paparating. Mahirap man na sitwasyon o maganda man na sitwasyon yan. Try to go with the flow as much as possible. Nakikita dito ang paggaling at maayos na pamilya. At ang apat na major arcana ay nagbibigay sa iyo ng advice para sa mga nangyayari o mga pagsubok na iyong nararanasan. Malaking pagbabago rin ang nakikita pagdating sa pinansyal. Kaya naman kung maayos ang iyong pananalapi sa ngayon, maging wise, maging prepared ka sa mga pagbabagong mga hindi inaasahan. Mas maganda, mag-ipon ka. Kung ikaw naman ay nahihirapan o kapos na kapos ka sa iyong pinansyal ngayon, huwag mag-alala, ang improvement ay nakikita, Gemini.
At ipinapaala-alang muli, Gemini, huwag mong pabayaan ang iyong kalusugan. At sa iyong present na sitwasyon, makikilala mo pang mabuti ang iyong sarili, lalong-lalo na pagdating sa pagmamahal, Gemini. Kapag aaralan mo ang magkaroon ng balanse sa iyong buhay, darating ka lamang sa isang sitwasyon na kailangan mo magdesisyon dito sa iyong present na sitwasyon. Maaaring kailangan mo magdesisyon kung alin talaga ang iyong tatahaking direksyon. Ito ay napaka-importanteng desisyon. Maaaring ito na yata yung pinakamahirap na gagawin mong desisyon sa iyong buhay, Gemini. Dahil ito ay napaka-importante. Mga pagdedesisyon kung sino ang mga gusto mong makasama sa iyong buhay. Mga pagdedesisyon kung alin talaga ang direksyon mong pipiliin. Kaya kung meron kang gagawin na malaking desisyon, make sure you have all the information and make the right decision. Nakikita sa iyong near future, maaaring mag-focus ka sa mga material na bagay, lalong-lalo na pagdating sa usaping pinansyal. Magpo-focus ka na sa iyong mga gusto at higit sa lahat, kaya mo nang i-let go ang mga sakit. Mamomotivate ka na. Lalakas na muli ang iyong loob. Ile-let go mo na yung mga pinagsisisihan mo. Magpo-focus ka na sa mga gusto mong mangyari. Napakaganda ng iyong near future dahil nandito rin ang death. Kung merong nawala, ibig sabihin may bagong simula. May kakayahan ka nang sumabak muli sa pakikibaka, sa mga laro ng buhay, at makaka-move forward ka na sa positive direction na iyan naman ang dapat na mangyari. Ang mga bagong pag-asa ay muling masisilayan sa iyong near future, lalong-lalo na kung ikaw ay nakaranas ng awa sa iyong sarili. Ganon din sa mga nakaranas ng pagluluksa. Maaari nang tumayo sa sariling paa. Responsibilidad mo na ang iyong sarili. Hindi mo na kailangan sumandal sa kakayahan ng iba, Gemini. Maaaring unahin mo muna ang iyong mga pinapangarap kesa sa iyong relasyon, kesa sa pakikipagrelasyon. Para pagdating ng oras, ready ka nang muli makipagsapalaran pagdating sa relasyon. Marirealize mo na mas importante ngayon sa iyo ang iyong career. Pahahalagahan mo na yung mga nakabukas na opportunity para sa iyo. Kaya naman ramdam ang iyong positive energy sa iyong near future. Pagkakaroon din ng pagbabago sa iyong kalusugan ay nakikita. Napakahalaga ng pagiging positibo sa kalusugan, Gemini. Dahil nakikita dito ang iyong pagiging positive, dahil dyan positive din ang nakikita sa iyong kalusugan. Napakaganda. Alamin pa natin kung ano ang mensahe para sa iyo. Five of Earth. Okay, Five of Earth.
Sa ngayon, Gemini, huwag kang mag-focus muna sa kung ano yung wala sa'yo. Huwag kang mag-focus kung ano yung meron yung iba. Huwag kang magreklamo. Kahit maliit na bagay lamang yan, ipagpasalamat mo, meron ka. Hindi magandang nangyayari sa iyo ngayon ay temporary lamang. Kaya huwag kang mag-alala, ang improvement ay nakikita. Wow naman, Gemini, napakasayo ko para sa iyo. Kaya naman sa kasalukuyan, ang pinakaimportante ang iyong pagpapahalaga sa iyong kalusugan. Yan din ang sinasabi ko sa iyo kanina pa, tingnan mo. Napakaganda ng pagbasang ito para sa iyo, Gemini. Wow. Tingnan na, tingnan pa nga natin. Nakakatuwa naman, Gemini. Shadow and light. Ito ay umaayon sa iyong mga nararamdaman sa iyong near past at sa iyong present na sitwasyon. Ito ay pag-discover mo sa iyong sarili tungo sa iyong paggaling, sa iyong pag-move forward. Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, self-discovery, healing, ito ay dalawang bagay. Kung ikaw ay mag-move forward o kung mananatili ka sa iyong problema o hindi ka magle-let go. Pagpatuloy mo ang pagkakaroon ng positibong pananaw. At dumako naman tayo sa mga nagkakaroon ng problema sa iyong relasyon. Alamin natin kung ano ang mensahe ng iyong person o ng iyong ex-person. Mm-hmm. Kung sa palagay mo ito ang kanyang mensahe para sa iyo, i-claim mo ito, Gemini, okay? Ito ang kanyang unang mensahe. At ang pangalawa, at ito ang iyong naging pagbasa ngayon, Gemini. Gawin mo lamang itong gabay kung iyong nais. Kita-kits pa muli. Number one Rashi po. Paki-like and subscribe na. Thank you! Bye-bye!